Ito yung view natin, oh. Ganda dun, oh. Dun, oh, dun, oh. Ang ganda, oh. Wow! Quality! Ayaw mo datan.
Imas kami ya.
Ni. Nagmayatin.
Baka tayo madadaanan natin yung magandang bahay.
Eh.
Yan, no?
Nagmaya mo dati nga balayin, ni. Wow! Subianam, subianam. Subianam. Nagmaya mo dati. Ganda naman ng bahay na to.
Sa prota. Ay, bariya po.
Wow. Wow, wow, wow. May mo dati ini. Dati nga tayo bagay.
Ha?
Nandito nga yung may-ari niyan.
Hindi na sure. Ta, ano ganta?
Apo. Apo. Apo.
Hindi kita kayo man, po.
Kinantaman yung nagna. Kyle.
Kyle.
Ni. Dati sa mo jakin bagay ni.
Get nil.
Dapayan arosip BACNOTAN ko naman. Ay, dapayan dito eh. Arosip BACNOTAN.
Para sa sini.
Ay, dati ni rin ba ni rin eh.
Ay, baka.
Kaya tayo no the second mate. Rin kaya tayo yung second. Look aman.
Nakaluka mo.
Aman. Uno ganda na.
Nakaluka. Sulit kami nga po. Pasar lang.
Hmm? Dati mo't ni ko na ni. Ganda dito sa loob ah.
Complex.
Dapat nagluto ni.
Siguro.
Yakin nandang dito nga ta.
Ah.
Dapat nagkape.
Napudot pala dati. Mainit pa. Pero makikape na din tayo. Kanila.
Kape ta.
Oo.
Sige, sige. Sige, sige, sige.
Merienda na tayo.
Dapat second floor na kaya ni dati uning na ni. Uliyak sa.
Sige ah, tuloy lang ta.
Uliyak man. Nagmayamutin ni. Wow! Dito nga ta. Nako. Nagmayamot ti view na dito yun yang kan. Sos. Nagmaya ni nagkarkaro di nga banda ni. Matanawagan nga nga pirmi ni. Sus. May pwede ni oh. May paggamit ni oh. Iidata man. Nagmaya mo ni. Ay. Pero may.
Ni, damag yung electric pan ni Jenny. Ay, nga di switch na dyan. Eh, dato eh. Da switch na dito, electric pan. Silaw lang. Oo. Ano ako eh. Ang taman dito banger nga side na. Uhuhuhu! Huh! Huh! Pero may nagmaya ni, nagmaya tibyo na ni. Guray, guray, guray. Basta ka lang. Nagmaya nga rod ni. Makita pa nga pirmi tabaybay ni. Makita maamin nga kaya mutan. Nagmaya mo dati. Korte, sublita mo na dati, tate. Baka gumot jakin bagay ito eh. Kaya tayo mampay dati ko, hindi baba na. Tignan nga natin yung kwarto. Ni? Talaga nga nagluto ka. Maungtan tayo kin bagit to yan. Oren. Ni? Kinantaman ti kwarto na no, mapintas mo lang. Oh, nagmaya mo datan ni.
Ipakalam kita video, tano ako kuya ito wala.
<laughs> Una. Uncle, o sino ka mga kimbagi dito eh? Pasensya ka na, tani naka-open mo dati balay mo. Nilukatak pa data aircon mo na eh. Diyos. Pero ne, nagmayat ti view na to yun eh. Oh. Nagmayat mo ti view na dito nga bandan eh. Sus. Nagmayat ti view na ti bandan eh. Ida man. Ay. Uray nga tamaong tana kon. Lakas ti kamet ti kwa. Master ko nga pala eh.
Wow, nagmaya mo ati CR mo na eh. May mo dati nga CR ron. Dama lang at danum na. Ay! Agpusitsit! Hey! Ala, nagpigsa mo gayam ti danum na din eh. Dati nga eh. Talaga mo ano eh. Mas nakanagayam datoy. Ne. Ayan datoy. Ay, sublik, baka magsatay. Nagmaya mo gayam ti ini. Ida po akong ta. Baka makita na diyak imbagi. Ni. Kaya tagal ko hula mampay. Tanay. Mayat sa ani, ni, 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 ni. Testing naman na to eh. Oh, gimas. Makapabang-ar. Nagmayatan. Sige nga ka. Rumwarak pa eh. Makamukan to, latta ditan ah. Reno ato, kaya tayo na dun. Sige ngarud. Inuneg ka metten. Uray yan ah. Nagmaya magamin ni. Nakaya-aya magamin nga uneg-unagen, kasla to kwarta na di uneg. Langarod. Tani, agawidak pay. Delikado.